ま、これが長ネギの作品。
Yan guys. Tindahan na walang nagbabantay.
ひゃくえん、にひゃくえん、ひゃくえん。いち、に、さん、し、ご、ろく、ごじゅう。
Tapos, ilalagay.
で、上は、
O, di ba? Authentic dito sa Japan. Ang tindahan ay walang bantay.
うん、オッケー。
Tingnan nyo guys, oh. Ang daming ano. Diba? Ah, ano na? Wala. Walang bantay guys. O, tingnan nyo guys. Ang daming mga ano dito, oh. Pana, ah, mga pwedeng bilhin. Ito, carrots. Ang laki ng carrots, oh.
うん。
Ha?
買ってんだ。
でも、食べるできるかこれ。
うん、ボイルして食べる。
Oh, na. Ayan, luya. How much?
だって、
Hakken. Yan, luya. Hakken. Luya siya. Yan, hakken.
え、え、
Ah, tapos, ayan. Yan lang ihuhulog. O, diba? Honest yung mga nagbibili dito. Kaya nani? Tabako?
え、
Ah.
うん。
Ah, suka. <laughs> Honto ni?
あ、コンドーム。
<laughs> Eh, hajimete mita.
コンドームせんえんだよ。せ、せんえんだよ。
Ay.
こっちだと多分ごひゃくえんか。
<laughs> Tapos may nagtitinda. Honto ni?
うん。
Tanong pa ako sa asawa ko kung ano yan. Sabi sa akin, condom daw. <laughs> May nagtitinda. <laughs> Sa ganito. <laughs> Gusto kasi nakakapagtaka. Yan, dyan lang sa machine, oh. Senga ng isang pack. O, di ba? <laughs> Umusyo kayo, eh. Tapos, yung paligid ganyan. Ganyan lang. O, ang paligid. O, di ba? Walang tao. Tapos, maglalagay ka lang ng coins doon sa lagayan, guys. O, di ba? Napaka-honest yung mga Japanese dito. Kahit hindi mo nabantayan yung tindahan, ay may bibili talaga. Di ba? Lapag-lapag lang, okay na. Dalawa. Walang hotcake.
Miso, miswa. Ano na balot. Presyo nila. Sardinas. Tayo nito. Yan, sardinas. Yan. Mga pagkain pang Pinas, guys. Tapos mamasita. Ah, adobo. Kuha tayo nito. Ah, so, alam na alam ni, ni asawa ko. Yan yung price dito. Ayan. Tapos bagoong. Oh. Yan bagoong, guys. Yan yung presyo nila. Nakurat. Tapos ito yung price nila. Chicharon. Ayan, guys. Let's go.